Ang makapangyarihang dasal na ito ay isang direktang koneksyon sa Diyos upang magdala ng mga milagro, lakas, at pagbabago sa iyong buhay. Sa pagdarasal ng may pananampalataya at tiwala, magbubukas ka ng mga pintuan para sa mga pagpapala mula sa Diyos, proteksyon, at espiritual na pag-usbong. Sa pamamagitan nito, mararanasan mo ang presensya ng Diyos sa isang makapangyarihang paraan, binabawi ang kapayapaan at pinapalakas ang iyong pananampalataya. Isang dasal na magpapalakas sa iyo araw-araw, nagdadala ng kalinawan, kagalingan, at katiyakan na ang Diyos ay kumikilos para sa iyo. Idalangin ito ng may bukas na puso at masdan ang kapangyarihan ng Diyos sa iyong buhay. Ang Disyembre ay isang espesyal na buwan at alam mo kung bakit. Ito ang panahon upang magnilay sa lahat ng ginawa ng Diyos hanggang ngayon at maghanda para sa mga himala na maaari pa niyang gawin. Napansin mo ba na maraming makabuluhang bagay ang nangyayari sa panahong ito? Parang mas malapit ang langit sa lupa at iniimbitahan tayo ng Diyos na maranasan ang bago. Nararamdaman mo rin ba iyon? Ang pakiramdam na may malaking mangyayari kahit na parang kabaligtaran ang sinasabi ng mga pangyayari sa paligid. Isipin natin ito, bakit maraming beses na hinahayaan na lang nating lumipas ang mga pagkakataon tulad nito nang hindi tunay na hinahanap ang pagkilos ng Diyos? Siguro dahil sa pagod o sa paulit-ulit na gawain, o baka naman dahil sa duda na bumubulong na walang magbabago. Pero alam mo ba? Kapag isinuko natin ang buong buwan sa kamay ng Diyos, tulad ng ginagawa natin ngayon, kamangha-manghang mga bagay ang maaaring mangyari. Paano kung ang Disyembre na ito ang simula ng pagbabago na matagal mo nang hinihintay? Napag-isipan mo na ba iyon? Naalala ko ang isang Disyembre kung saan dumaan ako sa mahirap na panahon, punong-puno ng mga tanong kaysa sagot. Doon mismo, sa simpleng panalangin, sinimulan ng Diyos na baguhin ang mga bagay na hindi ko inaasahang posible. Parang sinasabi niya sa akin, nandito lang ako, hinihintay ka lang magtanong. Pwede kayang sinasabi rin niya ito sa iyo ngayon? Na ito na ang panahon para kumonekta sa Kanya ng mas malalim at hayaan siyang magdala ng direksyon sa natitirang bahagi ng taon. Isipin mo kung paano ang magtatapos ang Disyembre na tumitingin ka pabalik at nakikita ang kamay ng Diyos sa bawat detalye. Iyan mismo ang pinag-uusapan natin dito. Tungkol ito sa pagbibigay ng espasyo sa puso mo para maganap ang imposible, tungkol sa pagbibigay pahintulot na maniwala muli.
At alam mo ba kung ano ang unang hakbang? Ihanda ang puso para sa makapangyarihang panalangin na ito na gagawin natin ng magkasama. Pero bago iyon, gusto kong pag-isipan mo ito, ano ang humahadlang sa pagkilos ng Diyos sa buhay mo ngayon? Baka may alalahanin kang hindi mo pa naibibigay sa Kanya? O baka may aspeto na mahirap pagkatiwalaan? Huwag kang mag-alala, dahil ang panalangin ito ngayon ay paanyaya upang pakawalan ang lahat ng iyon at simulan ang Disyembre na may katiyakan na ang Diyos ang may hawak sa lahat. Pag-usapan natin ito. Ang bawat panalangin ay parang isang binhi. Napag-isipan mo na ba iyon? Ano ang nangyayari kapag nagtanim tayo ng binhi sa tamang lupa? Sa simula, parang walang nangyayari. Pero sa ilalim ng lupa, kung saan hindi natin nakikita, may kahanga-hangang bagay na nangyayari. Ganito rin ang panalangin. Naisip mo na ba kung ilang beses nang inihahanda ng Diyos ang himala, pero tumigil tayo dahil hindi natin agad nakita ang resulta? Alam mo, naaalala ko ang mga panahon na naisip kong tumigil na sa pagdarasal dahil parang tahimik ang Diyos. Pero narito ang katotohanan, ang katahimikan ng Diyos ay hindi nangangahulugang kawalan niya. Ang ginagawa niya sa likod ng mga eksena ay mas malaki kaysa sa kaya nating maunawaan sa sandaling iyon. Naramdaman mo na ba iyon? Iyong pakiramdam na gusto mong itanong, Diyos, ano ang nangyayari? Bakit parang walang nagbabago? Siguro ngayon, ang kulang ay hindi ang pananampalataya sa Diyos, kundi ang pagtitiyaga na magtiwala sa Kanyang tamang panahon. At alam kong hindi ito madali. Kapag ang lahat sa paligid ay parang nagmamadali, gusto natin ng mabilis na sagot. Pero paano kung ang itinataguyod ng Diyos sa tahimik na paraan ay mas malaki kaysa sa inaasahan natin? Baka tinuturuan niya tayong maghintay habang inihahanda niya ang isang bagay na lampas pa sa hinihingi natin. Ano sa tingin mo? Sabihin mo sa akin, kailan ang huling pagkakataon na nagtanim ka ng panalangin at nanatiling tapat kahit hindi mo nakita ang sagot? Maaaring ito'y isang maliit na bagay o isang malaking pangarap na parang napakalayo. Walang kaso kung gaano ito kalaki, ang prinsipyo ay pareho. Ang panalangin ang kasangkapan na ibinigay sa atin ng Diyos upang makipag-ugnayan sa langit at pakawalan ang supernatural dito sa lupa. At alam mo ba kung ano ang kamangha-mangha? Kapag dinidiligan natin ang binhing iyon ng pananampalataya, ng pagiging matyaga, at higit sa lahat, ng pagsuko, lilitaw ang mga bunga nito.
At alam mo ba kung paano natin didiligan ang panalangin iyon ngayon? Sa pamamagitan ng mga deklarasyon ng pananampalataya. Dahil ang pananampalataya ay hindi lamang paniniwala na kaya ng Diyos, kundi pamumuhay na parang sinimulan na niya ang pagkilos. At paano kung ang panalangin mo ngayon ang simula ng isang bagong kabanata? Pwede kayang hinihintay lang ng langit ang susunod mong hakbang upang pakawalan ang nakalaan na para sa iyo? Pag-usapan natin ito dahil ang darating ay mas malaki pa kaysa sa kaya nating isipin. Alam mo, umaasa ba tayo na aabot ang ating mga panalangin sa langit? May mga pagkakataon na nararamdaman natin na parang wala tayong maririnig na sagot. Siguro dahil sa mga pagsubok na pinagdadaanan, o baka naman ang ating pananampalataya ay tinatabunan ng mga alalahanin. Pero paano kung may mas malaking layunin ang Diyos sa pagbuo ng ating pananampalataya? Ang pananampalataya na tumatagal kahit walang kasiguraduhan sa harap ng ating mga mata. Naaalala ko noon, nang ako'y dumaan sa isang matinding pagsubok, hindi ko maintindihan kung bakit hindi ko naririnig ang mga sagot na hinihintay ko. Ang takot at alinlangan ay pumasok sa aking isipan. Ang tanong ko noon ay, bakit hindi ko nararamdaman ang Diyos? Hanggang sa nakita ko ang katotohanan, ang pananampalataya ay hindi nakasalalay sa mga sagot na agad-agad, kundi sa pagtitiwala na ang Diyos ay kumikilos sa ating buhay kahit hindi natin siya nakikita. At ikaw, pwede mo bang aminin na minsan ay parang walang sagot? Pero paano kung sa kabila ng tila katahimikan ng Diyos, siya ay nagsasagawa ng mga bagay na hindi mo pa kayang makita? Hindi ba't ang ating pananampalataya ay tinuturing na mas mahalaga kaysa sa ating nakikita? Paano kung ang Diyos ay naghihintay lamang ng isang bagay mula sa atin, isang hakbang ng pananampalataya na magbibigay daan sa kanyang tugon? Kapag naiisip ko ito, napagtanto ko na may mga pagkakataon na mas kailangan natin ng lakas ng loob upang magpatuloy sa pananampalataya kahit na hindi tayo nakakakita ng progreso. Ang Diyos ay hindi limitado sa ating mga mata, kundi ang kanyang plano ay higit pa sa ating kasalukuyang kalagayan. Ang ating pananampalataya sa Kanya ay nagpapakita ng tiwala sa Kanyang plano, kahit na ang sitwasyon natin ay parang hindi pa nagbabago. Pwede ba nating baguhin ang ating pananaw at tanungin ang ating sarili, ano kaya ang ginagawa ng Diyos sa likod ng mga eksena? Kung ang langit ay nakatingin sa atin, at ang Diyos ay naghihintay na makita ang ating pagsunod, baka ang mga sagot ay nandyan lang, naghihintay ng tamang oras. Pwede bang ang pananampalataya natin ang maging daan para maranasan natin ang himala sa Disyembre? Naalala mo ba ang mga panahon na akala mo ay hindi mo na kayang magpatuloy? Sa mga momentong iyon, napatanong ka ba kung paano kaya mong malalampasan ang mga pagsubok? Minsan, ang hirap makita ang liwanag sa gitna ng dilim.
Ang pakiramdam na parang iniwan ka na, o kaya naman ang mga pagsubok na tila hindi natatapos, ay nagiging dahilan para mawalan tayo ng lakas. Paano mo ba iniisip ang mga ganitong sitwasyon? May pagkakataon ba na naisip mo na baka hindi ka natutulungan pa ng Diyos? Pero alam mo, may mga bagay na hindi natin nakikita agad. Ang ating pananampalataya, tulad ng isang maliit na binhi, ay matututo lamang lumago sa mga pagsubok. Hindi ba't sa mga panahong mahirap, doon natin natutuklasan ang tunay na lakas mula sa Diyos? Kaya pala sinasabi sa Biblia na ang pananampalataya ay isang paglalakbay. Minsan, ang hakbang na kailangan nating gawin ay ang magtiwala sa kanyang mga pangako, kahit na hindi pa natin nakikita ang mga sagot na ating hinihintay. Minsan, ang mga pagsubok ay hindi palatandaan ng pagkatalo, kundi pagkakataon para makita ang tunay na kapangyarihan ng Diyos sa ating buhay. Naranasan mo na bang dumaan sa matinding pagsubok at pagkatapos ng lahat ng iyon, napagtanto mo na naging mas malakas ka? Pwede mo bang isipin na ang lahat ng paghihirap na iyon ay isang pagsasanay mula sa Diyos upang higit pang lumago sa Kanya? Sigurado ako na may mga pagkakataon na natanong mo na, bakit ako pinapadaan sa ganitong sitwasyon? Pero paano kaya kung ang sagot ay nasa kung paano mo haharapin ang lahat ng ito? Kung paano ka tatawag sa Diyos at magtitiwala na sa kabila ng lahat, may plano siya para sa iyo na mas maganda kaysa sa iniisip mo. Pwede bang ang pagtawag mo sa Kanya sa mga oras ng pangangailangan ay magbukas ng pinto sa mga himala na matagal mo nang hinihintay? Minsan, ang ating pananampalataya ay nagiging daan sa Diyos upang magpakita ng Kanyang lakas. Kung magkakaroon tayo ng pananampalataya, kahit na ang mga pagsubok ay tila hindi natatapos, baka ito na ang pagkakataon na magbukas ng mga himala sa ating buhay. Kaya, kung pakiramdam mo na natatapakan na ang iyong mga pangarap, isipin mo ito, baka ang bawat hakbang mo ay isang hakbang patungo sa mas malalaking pagpapala mula sa Diyos. Naisip mo na ba kung gaano kadalas natin ipinagpapaliban ang panalangin? Minsan, ang araw natin ay puno ng gawain, abala sa mga problema, at nakakalimutan natin maglaan ng oras para sa Diyos. Pero tanungin mo ang sarili mo, ano ang mangyayari kung ititigil ko sandali ang lahat at magdasal? Ano ang mangyayari kung tatanggapin ko ang oras na ito bilang isang pagkakataon para makipag-ugnayan sa Diyos? Hindi ba't sa mga simpleng sandali na iyon na ipapakita natin ang ating pananampalataya at tiwala sa Kanyang plano? Alam mo ba, may mga pagkakataon na ang isang simpleng panalangin ay may malalim na epekto sa ating buhay. Ang pagkakaroon ng disiplina na manalangin araw-araw ay isang hakbang na nagpapatibay sa ating ugnayan sa Diyos. Kung makikita mo ang iyong sarili na nagiging mas abala at nakakalimutan magdasal, paano kaya kung ang desisyon mong maglaan ng panahon para sa Diyos ang magbukas ng pinto para sa mas maraming himala? Pwede ba na sa pamamagitan ng panalangin, hindi lang natin hinahanap ang mga sagot, kundi natututo tayong magtiwala sa oras ng Diyos?
Isipin mo na lang, kung araw-araw kang magdarasal ng taimtim at may malasakit, hindi ba't ang bawat dasal ay magiging hakbang patungo sa mas malalim na ugnayan sa Diyos? Sa tuwing magkakaroon tayo ng pagkakataon para magdasal, paano kaya kung sa bawat salitang binibigkas natin, ang langit ay nakikinig, naghihintay ng ating pagkilos? Pwede ba natin gawing disiplina ang panalangin, hindi lang bilang isang pangangailangan kundi bilang isang pagkakataon upang maranasan ang presensya ng Diyos sa ating buhay? Minsan, kailangan lang natin ang isang simpleng hakbang, ang magtiwala na ang panalangin ay hindi isang pag-aaksaya ng oras. Hindi ba't sa tuwing tayo lumalapit sa Diyos sa panalangin, ipinapakita natin ang ating pananampalataya na Siya ay may kontrol sa lahat ng bagay? Kung kaya mo maglaan ng oras para sa Diyos, paano kaya makikita ang mga sagot sa iyong mga panalangin sa Disyembre? Naalala mo ba ang mga pagkakataon na nagdasal ka ng taimtim at tila hindi mo naririnig ang sagot ng Diyos? Ang pakiramdam na parang ang lahat ng dasal mo ay bumabalik sa iyo na walang sagot. Mahirap tanggapin, hindi ba? Minsan, sa mga ganitong sandali, nagiging tanong sa ating isipan, bakit parang hindi naririnig ng Diyos ang aking mga panalangin? Ngunit paano kaya kung ang paghihintay na ito ay isang pagkakataon para mas mapalapit tayo sa Kanya? Tanungin mo ang sarili mo, baka ang sagot ay hindi agad dumarating dahil kailangan ko pang matutunan ang pagtitiyaga at tiwala. Marahil ang proseso ng paghihintay ay bahagi ng plano ng Diyos para magbukas ng mas malalim na relasyon sa Kanya. Pwede ba na sa tuwing maghihintay tayo, natututo tayong magtiwala ng buo, kahit hindi natin nakikita ang kasagutan sa ngayon? Hindi ba't sa bawat sagot ng Diyos, may layunin siya? Baka ang sagot na hinihintay mo ay hindi pa ang tamang oras. Kung isipin mo, may mga pagkakataon na ang Diyos ay gumagalaw sa paraang hindi natin nakikita. Ano kaya kung ang bawat paghihintay ay isang pagkakataon para magsanay tayo ng pananampalataya at pagtitiwala? May mga sagot bang dumarating sa ating buhay na hindi natin inaasahan? At sa mga sagot na dumating, paano kaya ito magpapalalim sa ating pananampalataya? Pwede ba na sa oras ng paghihintay, ang Diyos ay nagtuturo sa atin ng pagpapakumbaba? Minsan, sa mga sandaling wala tayong kontrol, doon tayo natututo na mas umasa sa Kanya. Hindi ba't ang bawat pagkatalo at paghihintay ay may layunin upang tayo ay maging mas malapit sa Diyos at mas mapalakas ang ating pananampalataya? Naramdaman mo na ba yung bigat ng pakiramdam kapag ang lahat ng bagay sa paligid mo ay parang bumabagsak? Parang wala kang matakbuhan at ang mga problema ay tila walang katapusan. Ang mga ganitong sandali ay mahirap, hindi ba? Minsan, nagtatanong tayo sa sarili, paano ako magpapatuloy kapag ang lahat ay laban sa akin?
Pero paano kaya kung sa gitna ng mga pagsubok na iyon, ang Diyos na mismo ang nagbibigay sa atin ng lakas upang magpatuloy? Iisipin mo ba na ang bawat pagsubok ay isang pagkakataon upang mas mapalapit tayo sa Kanya? Kahit na ang mga paghihirap na nararanasan natin ay tila matindi, hindi ba't ito rin ang panahon kung kailan mas nararamdaman natin ang pangangailangan na magtiwala sa Diyos? Kung ang lahat ay magaan, paano natin mararamdaman ang presensya ng Diyos sa ating buhay? Sa tuwing lumalaban tayo sa mga pagsubok, paano kaya kung ang bawat hakbang na ginagawa natin ay isang patunay na ang Diyos ay hindi tayo iniiwan? Mag-isip ka saglit, kung sa mga mahihirap na sandali ka nakakaranas ng pagkapagod, paano kaya kung ang bawat pagod na nararamdaman mo ay nagiging daan para mas palalimin ang iyong pananampalataya? Baka sa mga panahon na tila wala ng pag-asa, ang Diyos ay nagtuturo sa atin kung paano maging matatag, kung paano manindigan sa gitna ng unos. Hindi ba't sa tuwing binibigyan tayo ng lakas upang magpatuloy, ipinapakita ng Diyos na siya ang tanging tunay na pinagmumulan ng ating lakas? Kahit na ang mga pagsubok ay mahirap, paano kaya kung sa bawat pagsubok ay may mas mataas na layunin ang Diyos na hindi pa natin nakikita? Ano kaya ang mangyayari kung matututo tayong tanggapin ang mga pagsubok bilang mga pagkakataon upang mapalapit sa Diyos at matutong magtiwala na sa Kanya nagmumula ang tunay na kalakasan? Naranasan mo na bang mapagod sa paghihintay ng mga sagot mula sa Diyos? Yung pakiramdam na paulit-ulit na lang ang dasal mo, ngunit parang walang nangyayari. Ang mga sandali ng paghihintay ay mahirap, di ba? Pero tanungin mo ang sarili mo, ano kaya ang ibig sabihin ng Diyos sa lahat ng mga oras na ito ng paghihintay? Pwede kayang may mas malalim na layunin ang kanyang katahimikan? Baka sa bawat sagot na hindi agad dumarating, natututo tayo ng isang bagay na hindi natin matutunan sa mga sagot na mabilis dumating. Kailangan ba natin ng agarang kasagutan para maniwala na gumagalaw ang Diyos sa ating buhay? Pwede kayang ang Diyos ay may mas mataas na plano at timing para sa atin? Baka ang bawat sagot na inaasahan natin ay dumarating sa tamang oras na alam lamang ng Diyos. Hindi ba't may mga pagkakataon na ang mga sagot ng Diyos ay hindi agad natutuklasan, ngunit sa dulo, may makikita tayong mas malaking layunin sa bawat pagsubok na ating dinaranas? Ang tanong ay, pwede ba na sa paghintay natin, ipinapakita natin ang ating tiwala sa Diyos? Kung ang sagot ay hindi agad dumarating, hindi ba't ito ay pagkakataon para mas mapalalim pa ang ating relasyon sa Kanya? Ano kaya ang mangyayari kung matutunan nating yakapin ang mga hindi tiyak na sagot, at sa halip na mawala ng pag-asa, magpatuloy tayong magtiwala na ang Diyos ay gumagalaw sa ating buhay, kahit na hindi natin nakikita?
Ano ang magiging epekto sa atin kung ititigil natin ang pag-aalala at maghihintay tayo ng may tiwala? Pwede kayang sa bawat sandali ng hindi pagkakaalam, ang Diyos ay nagtuturo sa atin ng pagiging bukas sa kanyang plano. Kung ang video na ito ay nakapagpabagabag sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang channel sa pamamagitan ng pag-subscribe upang mas marami pa tayong maabot na tao at maiparating ang salita ng Diyos. Maraming salamat sa pagtangkilik hanggang dito at magkita tayo sa susunod na video.